Hi everyone! Good morning! Welcome back dito sa ating channel. It's me again, Rayvin! So for today's video guys, ang saya-saya ko kasi ang ganda ng sikat ng araw. Talagang good morning talaga, no? So ayan na nga guys, ipapakita ko na sa inyo yung ating mga nire-arrange na mga succulents, yung ating mga nire-repot na mga succulents kasi nung video ko nung dati guys, ang dilim kasi gabi na ako nakapag-vlog or nakapag-film. So ngayon, ipapakita ko sa inyo na maliwanag talaga, no? So ito pala yung ating mga succulents dito guys. Ang ganda talaga ng sikat ng araw.
Ang
Ayan, ang ganda-ganda ni Johok. Johok pala itong agave na to guys. Naaarawan siya sa ganitong oras, morning sunlight.
Tapos
Tapos dito banda, tingnan nyo yung ating mga purple delights. Ang ganda. Tapos kinukuhanan ko sila ng mga ano guys, yung mga mushy-mushy na mga leaves kasi marami yung mushy leaves dito sa mga purple delights ko ngayon kasi ano, umuulan tapos umiinit tapos umuulan na naman tuwing gabi.
mas
So ayan na nga. Pero so far so good naman guys.
Ayan guys.
Ipapakita ko ulit sa inyo itong ating mga purple delights. Ang ganda. Tapos ayan pala ito yung naputol guys kasi may nahulog na mangga. So naputol yung stem tapos yung mga dahon. Pero okay lang naman. Tapos dito banda guys, tingnan nyo ang ganda kapag nasisikatan sila ng araw, no. Tingnan nyo naman guys, oh, diba? Kinukuha ko yung mga leaves na pangit tingnan. So ayan, ito yung morning routine ko guys pagkagising dito talaga sa garden, tutok na tutok. So ayan, kuha ng mga ano, mga mushy leaves or mga dry leaves. So ayan na nga yung ating agave guys. Hindi ko alam kung ano yung exact I D nito. Ang cute talaga. Hindi siya, hindi talaga siya, hindi siya lumalaki guys.
Hindi
Tingnan niyo, ang cute. So ang ganda na niya guys, no?
cute.
Kahit cute, ang ganda pa rin niyang tingnan.
Ang ganda talaga
Talaga ng agave guys, no? Kapag lumalaki tapos may maganda, maganda talaga siyang tingnan.
ng pas.
Ayan, lumalaki na at meron ng mga pops pala tong ating tricolor na agave guys. Ayan, napapansin niyo yan, yung maliit na yan. So, yan na yung pops niya for the first time. Nagbigay siya ng ano, baby. Meron pa doon sa likuran guys, may baby din dyan, pero hindi lang maklaro. Ayan siya oh. Ayan na yung baby. Parang naano siya ng bato kasi meron ako mga maliliit na bato na nilagay. So, naano siya, hindi siya makita. Natatabunan siya guys. So, ayan. Tingnan natin doon sa kabilang banda. Dito banda, makikita mo yung isang baby. Ayan, nasa ilalim ng malaking ano, bato. Ayan siya guys, oh, nakikita nyo ba yan? Ayan, ang liit niya guys.
Diba?
Kung napapansin nyo, may ano akong nilagay dyan. Furadan yan guys. Oh, Furadan. Kasi ang daming insect. Tapos nilalagay ko yung Furadan na yan para umiwas yung mga insect, yung mga maligas or so tawag ana kanang mga black na mga ants. So ayan na nga guys. Oh, ito yung ating variegated na ano, agave na anong tawag niyo? Queen Victoria pala guys. Queen Victoria yung name niya. At saka ito, ayan siya guys. Pinaglagyan ko talaga ng mga Furadan kasi maraming insect sa ilalim. Ewan ko ba sa kanila. Ayan, kasi Palaging umuulan na guys, no? Palaging umuulan tapos wala masyado init. So ayan, may mga mealybug sa ilalim. So yan lang yung nilagay ko dito sa ilalim guys. At ayan na nga, so okay na ngayon ang ano guys, init kasi meron na talagang exposure ng sunlight compare nung una na palaging umuulan.
As expo
At least man lang no may init. So ayan pala yung ating, ano ba yung tawag nito guys, yung may mabalahibo na agave. Ayan siya. Di ba ang laki na guys? Need ko, ni, need ko nang i-repot yan kasi malaki na din siya. Yung ating mga bonsai, silver bonsai guys. Ayan. Lumalaki na talaga sila guys, no? Rain and shine din itong mga to. Ang ganda ng tubo kapag naka-rain and shine.
ay
Ayan yung variegated natin. Hindi ko alam kung ano talaga yung exact I D. Ayan, so dito na part guys, ito pala yung pinopropagate ko.
ayan
Siya. Ano ba yung exact I D nito guys? Hindi ko rin matandaan. Ano ba yan? So, ayan, dalawang stem yung pinutol ko. Tapos, tinusok ko after one day or two days ba akong mag-air dry nito. Tapos, ito din guys, yung isa na Sansevieria. Ayan, nirepot ko siya. Tapos, itong mga to, ayan, nirepot ko.
ayan
Pinagsama ko yung mga same ng faces ng mga, ano, agave or mga, ano, mga Haworthia.
ano
Pinagsama ko guys. Kasi ang dami ng pot dito guys, mga maliliit. Tapos sabi ko na ilagay ko na lang sila sa isang pot para mas magandang tingnan.
ay ilag
Parang lush ba siyang tingnan guys. So ayan yung ating variegated na stinky. So plano ko rin niyang ilagay sa isang pot para lush siyang tingnan. So ayan yung iba nating zebras. Ayan. Diba? Yung white zebra natin guys. Yung variegated zebras.
ayan
Ayan. Ang ganda na nila guys, no. Ayan yung mga Haworthia natin dyan. Lumalaki na dito banda guys, kung napapansin niyo, wow, ang ganda ng tingnan.
sila
So ayan na nga guys, pinaglagyan ko or nilagay ko sila sa ano, malaking pot. So ayan na nga, 'di ba? So pinagsama ko yung mga maliliit na pots guys, galing sa maliliit na pots. So ito na yung result guys. Ayan, ang ganda na no. So parang lush na talaga siyang tingnan, charot. So ayan na nga, 'di ba? Nilagyan ko din ng mga pumice on top para ganda talaga no sa mata.
mas mag
So ayan na nga guys, ito yung ating Adolphi. Ang ganda na rin kasi medyo red na yung mga tips ng Adolphi. May zebra tayo, ayan. Tapos yung ating cactus. So 'di ba ang gandang tingnan kapag nasa malakihang pot.
so ayan na nga guys,
Ayan yung ano, init na nakukuha pala nila dito. Parang mga seven A M or eight A M itong ano na to, time na to guys.
it
Si Marpin, ayan guys, 'di ba? Ayan yung pinopropagate ko. Ayan, pinagsama ko talaga yung mga same faces ng ating mga succulents para mas lalong maganda siyang tingnan, 'di ba? So si Ghosty, si Darlie Sunshine, ayan si Darlie Sunshine.
Ayan, di ba? Ang ganda ng sikat ng araw today. Ayan yung ating Korean rosette guys. Ayan, tumatayo na talaga yung kanyang stem. Tapos, ayan si Madiba, si ating Jade, the variegated, si Apricot.
At
Ito guys, oh, parang ano, hindi ko alam kung mabubuhay ba to sa akin.
or
Makabuhay ba ako sa kanya dito sa lowland.
yan.
Yung mga latest na succulents natin dito. So, ayan. Palagi ko <laughs> piniflex ito guys kasi mga new collection dito sa garden. Meron na ako nito noon guys, nakabili na ako.
Pero
Namamatay, tapos yung iba na ano ko na, ko na guys.
nabenta.
So ayan yung ating agave, ayan siya. So marami na ako nito guys. Ang dali lang mag-propagate nito. Ang daling magbigay ng babies. So ipapakita ko sa inyo yung, ayan, yung ating mother plant. Ayan, tapos meron ako mga babies niya guys. Ayan, number one baby. Tsaka meron tayong number two baby. Ayan. Pangalawang baby. Tapos, yan yung pangatlong baby ko dito, guys. Diba, ang ganda.
Meron
Pa palang isa, guys, yung pang-apat nandun sa ano, kabila, yung pinakita ko gani, kanina sa inyo.
gani.
<laughs> Bisaya jud kayo, no? So, ayan.
Yung
Kanina pinakita ko na sa inyo, guys. Yun yung pang-apat.
tapat.
Tapos, yung ating mga bonsai, guys, nandito sila sa part na to, sa first floor ng ating rack. So, ayan pala sila, guys. May bonsai at saka yan. Iba yan sa mga bonsai dito, guys. So, sinama ko na lang. Tapos, yung ating mga propagations, mga leaf propa natin, guys. Ayan, meron ng mga maliliit na babies from leaf propagations. Diba? Ang gandang tingnan.
Kapag may na
Nahulog na mga dahon, dyan ko lang nilagay sila lahat. So, dito pala, guys, ito pala yung mga ano namin, mga veggies. Yan, itatanim namin yan soon. Ayan, may sitaw, may kangkong. Ayan, meron ng mga sulpot, no? Maliit. Parang three days lang, meron na agad nga sumulpot.
tapos
Meron pala akong nilagay ng mga spider plant dito, guys. Ayan, iba't ibang klase ng mga spider plants. Ang ganda. Diyan ko na lang muna sila nilagay, guys, kasi ano, maraming bakante dito sa rack. Kasi parang kulang ng succulents yata, guys, di ba? So, bumili na tayo ng bumili para mas marami na dito sa garden. Pero joke, joke lang yun, guys.
lang.
So, ayan na nga. Pero meron akong paparating na succulents. So, excited na din ako doon sa mga succulents na yun, guys.
So, so bumili
Bumili na tayo ng bumili, guys, habang may space pa dito sa ating garden, di ba? Charot. So, ayan yung ibang succulents natin dito, guys. Iba-ibang klase, mga maliliit. May mga propagations tayo, guys. So, meron pala akong i-share sa inyo itong ating bagong niripot. So, ayan, guys. Ayan yung parang gasteria yan. Gasteria ba yun, guys? Ayan. So, nilagay ko siya sa pot na yan kasi parang bagay yan sa kanya. Tapos, nag-ano ko ng marine. Ayan, guys. Nag-propagate ako ng marine. Tapos, itong mga aloe na to, guys, nilagay ko sa mga ceramic. Kasi meron akong mga maliliit na ceramics dito.
kasi
Ang dami ko ng aloe na ganito, guys. So, ayan, nilagay ko na lang siya sa magandahing pot.
oh, di ba?
Bongga. So, ayan na nga, guys, yung agave natin. Gumaganda na rin siya, guys.
Dito
Ito banda sa ano, guys, harapan. Meron pala akong rack. Ito yung rack na nilagyan ko ng mga spider plant. So, ginamit ko na naman siya ulit. Ayan, inayos ko siya. Tapos, nilagay ko dito yung ating mga laxiflora.
Kasi nagtitrail siya tapos magandang tingnan. Ayan yung iba-ibang klase ng mga succulents. Ayan, mostly Laxiflora, Ellen, yung Mendoza. So, ayan yung nandyan guys. Naarawan sila ng morning sunlight. So, itong plant na to guys, nilagay ko na rin dito sa ilalim. Kasi maganda to oh. Diba? Ang ganda niyang tingnan. So, I think guys, dito na lang muna itong vlog na to. I hope you enjoyed this video. Ayan, ang ganda ni Agave guys. Amping, bye-bye!